Ako po ay si Mr. Noe Violena Ocbian. Ang dati ko pong trabaho ay nasa pagbibigay ng mga livelihood programs sa mga karatig po sa barangay ng covered ng PNOC. After my retirement in the PNOC, naglipat na po kami dito sa aming farm para magbalik po sa farming. Nagpunta po ako ng maliit na rice mill. Then at the back of the rice mill, nagkaroon po ako ng maliliit na mga taniman.
Taong 2011, nang simula ni Ginoong Noe Ocbian na linangin ang kanyang farm. Ito ay may lawak na humigit kumulang 1.5 ektarya at matatagpuan sa Monte Carlo, bayan ng Castilla, sa lalawigan ng Sorsogon. Noong una, layunin lamang niya na magkaroon ng maliit na sakahan at natatamnan ng mga organikong produkto para sa kanyang pamilya. Dahil sa payo ng isang kawani ng Agricultural Training Institute na bumisita sa kanyang farm, ninais ni Ginoong Ocbian na palawakin ang mga proyekto at serbisyong pang-agrikultura bilang tugon sa mga pangangailangan ng komunidad.
Isa po sa nakapag-encourage sa akin, si Ma'am Kari. In-encourage niya ako na mag-attend ng mga series of training sa ATI. Then, in-encourage din niya ako na mag-take ng OAP. Then, after po na maging in situ holder po ako sa OAP, nag-apply kami ng learning site sa ATI.
Noong Agosto 24, taong 2017, kinilala ng Agricultural Training Institute Region 5 ang Ocbian Nature Farm bilang Learning Site for Agriculture o LSA para sa Integrated Diversified Organic Farming System o IDOFS. Pagkatapos ng 2 taon, noong July 5, 2019, ipinagkaloob sa kanila ng TESDA ang Certificate of TVET Program Registration para sa Organic Agriculture Production NC2 o OAP bilang Farm School. Sa ngayon, mas pinalawak pa ng farm ang sakahan at ang mga pisikal na pasilidad nito para sa pagsasanay sa organic agriculture production at farm field school. Ang farm ay may kabuoang lawak na 4.5 ektarya. Bukod sa palayan, makikita rin dito ang iba't ibang klase ng gulay, palaisdaan at mga alagang hayop gaya ng manok, baboy, kambing at rabbit. Nagsisilbi rin itong venue para sa iba't ibang training at seminar ng mga lokal na pamahalaan, pribadong ahensya, at immersion programs para sa DepEd Senior High School students.
Napakalaki po ng role ng farm school kasi po kami po ang nagbibigay ng mga skills, technology, mga modern technology related po sa farming.
Noong February 18, 2020, ang Ocbian Nature Farm ay ginawaran ng sertipikasyon bilang Learning Site for Agriculture sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund sa pakikipagtulungan ng TESDA.
Nag-umpisa po ako sa RCEF Farm School, nag-TOT muna ako sa ATI, 14 days. Then after ng 14 days, nag-apply na po ako sa TESDA para magkaroon ng mga scholarship ng mga eskwela. Malaki po ang naging tulong namin dito sa mga magsasaka. Ang title po ng training namin ay Production of High Quality Inbred Rice, Seed Certification and Farm Mechanization. So nagkaroon na po kaming 42 batches sa FFS. Ang requirement talaga nito para makapag-training ka dito sa RCEF, kailangan mayroon kang RSBSA. So una namin pinupuntahan niyo po ang munisipyo kung sino-sino po ang mga nakaregistered na farmer sa RSBSA. Ang training once a week po siya. 14 days, tapos after 14 days, mayroon po kaming entrep na binibigay pa. 3 days pa siyang entrepreneur. Ito pong entrepreneur ay tinuturo din namin kasi habang nag-aantay sila bago mag-ani, mayroon silang pinagkakitaan. At maliban doon, ako po ay nag-sponsor din ng free hatid sundo. Kasi gusto ko na po na lahat na mga farmer na naka-enroll sa akin ay daily silang mag-a-attend. Kasi kung hindi mo sila susunduin, maraming rason na hindi sila makapunta sa akin.
Marami pong natutunan po sa pag-avail po ng training kasi po yung pag-prepare ng lupa at saka yung pag-prepare ng seeds, mga punla, saka yung magandang binhi po na dapat na itanim. Malaking tulong po yon sa akin kasi nakadagdag po kaalaman.
Una-una, ang talagang tinutukan dito, palay check. Yun yung binabalik-balikan na talagang dapat implementa ito. Yun po yung natutunan mula sa palay check 1, sa seed preparation, hanggang po dito sa mga bodega, sa lahat machineries.
Dati, nung wala pa yung traktora, yung isang ektarya, mga 4 na araw sa hand tractor. Ngayon, yung sa rotavator, kuwan lang yun, yung isang ektarya. Oras lang. Mabilisan pagtatanim, tsaka yung pasunod-sunod na pag-apply ng fertilizer, ng pag-spray, dito namin natutunan.
Tumaas yung production namin. Dati na sa 4 na hektarya, dati nakaka 250 lang ako, 280. Ngayon, nag 350 na.
So ito ang tinatawag na rice seedling tray. Ito na itim na to. At saka pinagson ko ito gamit ang rice seeder. Dito sa space na to, Kukuha ng putik, ilalagay dito at ilalagay ng tubig, tapos hihimasin mo siya. Na yun ang papantayin namin. At saka pagkatapos yan, maglalagay kami ng release para daanan ng rice seeder. Mayroon po akong innovation na ginawa kasi during our TOT, ang pag-seeding na tinuro sa amin ay ginagawa sa isang lugar na kung saan maghahanap ka pa ng mga composting material tulad ng carbonized rice hull, compost, at saka minimixtion para mga ilalagay doon sa seedling tray. So, naisip ko, hindi ito advisable. Kasi ang gusto ng farmer, kung ano andyan, na available, yun na ang gagamitin nila. So, ang ginawa ko, ang pag-seed sowing, ginagawa ko na sa site na lang mismo sa farm. Naggumagawa po na kami ng seedling bed. One day before the activity, nakaprepare na yung mga seed bed ko. Then, ilalagay ko na yung mga seedling tray ko doon. During the seeding day, yung mud na galing doon sa farm, ipinapasok ko doon sa seedling tray. Mayroon kaming screen. Ang purpose po noon para maalis yung mga bato. Kasi kung nag-seeding ka na mayroong bato, masisira po yung fork ng transplanter. So napakadali po ito gawin. At saka, kung ikaw ay magagamit ng transplanter, napakadali po ito. Hindi na kailangang hilapin mo yung seedlings mo para itanim mo siya. Sa pagtatanim po, sa pagtatransplant, kailangan mo lang ng dalawang tao para matapos mo ang isang hektarya. Kung mano-mano po itong gagawin, kailangan po ang sa 20 katao para matapos yung pagtatanim mo sa isang hektarya.
Ang Ocbian Nature Farm ay member ng Bicol Learning Site for Agriculture, isa sa mga itinuturing na Big Brother na tumutulong sa pagtaguyod ng makabagong kaalaman at kasanayan ng mga magsasaka sa larangan ng agrikultura sa rehiyon.
Lahat po ng aspeto sa pagtatanim ay tinuro ko po. So, napakaganda po ito kasi na-share namin sa mga farmer na magkaroon sila ng makabagong technology.